At kaugnay nga uh, pa rin po ng aksidente sa Antique, makausap po natin si Ginoong Dindo Danao, ang Public Relations Consultant ng Ceres Bus. Good morning, sir. Si Audrey Gorriceta po ito.
Good morning po. Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid.
Ayan, si Audrey Gorriceta po ito kasama si Miss Diane Querrer ng Rise and Shine Pilipinas.
Hi, Audrey. Hi, Diane.
Okay, uh, sir.
Merry Christmas.
Sir, sabi sa report sa mga news outlets, labing limang bus daw po ang sinuspende ng L T F R B. Ilan po ba talaga yung suspendidong unit ninyo?
Okay. Ayon po sa aming official statement kahapon ng madaling araw, ang sinasabi po dito ng management ng uh, owners ng ano na yan, ng bus, ay isang dosena po. Ang nakalagay dito sa statement, in coordination with L T F R B Region six, we have decided to voluntarily suspend all operations of the twelve remaining units under the franchise involving case number one one zero two one dash A K pending investigation wherein the bus involved in the accident had been a part of. Yun po ang nakalagay dito sa statement nila. Uh, inisyu po ito ng kumpanya kahapon ng about four, four o'clock in the morning. Kahapon po yun.
Okay, uh, malinaw po, no? Hindi po labing lima, ito po'y uh, labing dalawa. twelve bus units. Okay, sir. Ano naman po yung masasabi ninyo sa mga initial report na naglabasan na ang sanhi daw nitong aksidente ay uh, nawalan daw ng kontrol o preno yung bus?
Ayun po sa statement kanina ni Governor ng Antique, uh, nasabi po niya na yung lugar na yan ay talagang mapanganib. At marami na rin pong nahulog diyan ng mga delivery buses at mga transport buses. Yan po yung statement kanina ni Governor. At sinasabi po ni Governor kanina na humingi po, tila humingi po ng uh, local government from the national government sa public works po na magkaroon ng parang uh, uh, ano po doon, ayu- aayusin nila yung lugar. Pero ang habang inaayos po yung lugar, nagkaroon po yata ng construction doon, doon sa area. Habang ginagawa yung construction ay nawalan po yung mga signages. Yung mga signages na go, uh, go slow, ganun po yung nangyari. At itong lugar na ito, eh talagang accident prone.
Yun po yung nakuha natin na information.
Okay, sir. Okay, yes, Sir Dindo. Accident prone nga daw po yan dahil eh, medyo ah, pakurba yung ah, pinaghulugan ng bus.
Pakurba, tama.
Pero yung question ko po kanina sa inyo, sir, may initial report na nagkaroon daw, nagkaroon daw ng ah, pagkawala ng preno ng bus. Ano pong reaction nyo dito?
Hindi po natin ma hindi po conclusive yun dahil nakita ko po doon sa statement ng isang witness sa television, ang sinasabi po niya ay tila nawalan ng preno.
Mhm.
Mhm.
Pero kung tutuusin niyo po, science will tell you na yung speed ng bus na yon ay pasulong. So, wala pong conclusive na nagsasabi na nawalan ng preno yung bus na yon, baga, bagamat yung sanang witness na dok, dok, uh, conductor, driver at saka yung inspector na nasa loob mismo ng bus ay namatay din, na kasama po sila doon sa mga ano sa mga bilang ng mga ano namatayan.
Okay.
So, hintayin po natin yung official na investigation na manggagaling po sa authorities, L T F R B o di kaya doon sa police, kung ano po talaga yung nangyari.
Okay, pero ang sinasabi niyo po, ah, ito po yung may kabilisan dahil nanggaling po sa taas, pa, pababa itong bus, tama po ba?
Uh, yes po, kasi palusong po, nakikita nyo yung, kung nakikita nyo yung ano, yung footages, ganun po yung ano nakikita natin doon sa situation ng ano ng road. At inamin po yan ng governor ng Antique na talagang accident prone po talaga yung lugar na yan. Kaya nga ho sila nag-request ng bypass road sa uh, D P W H.
Mhm. Mm, okay. Ah, Sir Dindo, magandang umaga po. Si Diane Ferrer po ito. So what you're, what you're saying, Sir Dindo, on the part of Ceres, ay ginawa po ninyo ang, kumbaga, checking ng bus that it is in good condition, roadworthy po ito, ang driver is in good condition.
Ay, Dayan, yeah.
So wala pong naging pagkukulang po ba sa parte ng Ceres? Is that what you're saying po, sir?
Ang management po ng Ceres can guarantee to the public, riding public, that they are taking all the appropriate steps to ensure na ang kanilang mga buses ay roadworthy and well-maintained. And nagbigay po sila ng assurance na gagawin nila lahat ang makakaya nila to make sure that the situation will be handled properly and carefully.
Araw-araw, kita mo yun.
Sa katunayan po, yung mga management personnel ay naka-standby sila sa mga hospitals at saka Nakikipag-coordinate po sila doon sa investigasyon ng L T F R B para magkaroon po tayo ng further updates and assist- assistance. Gusto ko lang pong eh, bigyan din na ang position din po ng Ceres Management, unang-una ay nakakalungkot talaga yung nangyari at nakikiramay po sila dito sa ating mga biktima.
Mm-hmm.
And they will provide financial assistance to the passengers and their families as well as shouldering all the medical and burial expenses incurred.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. Okay, Sir Dindo, kung ating pong sinasabi na yung daan ay um, medyo accident prone, wala po bang sigurong ibang naging daanan or alternative na ruta na na-check yung on the part of those uh, ng taga-Ceres para kumbaga'y naiwasan po yung ganito pong aksidente?
Ang makakasagot po niyan, Ma'am Dayan, siguro uh, interviewin niyo si Governor uh, Badiao ng Antique. Siya po'y nagpapaliwanag kanina doon sa interview niya sa, ka, sa kabilang istasyon. Kasi po, taga Maynila po ako at hindi po ako familiar doon sa lugar. In fact, sa buong buhay ko po, hindi pa po ako nakakapunta doon sa lugar na yon.
Okay. Um, doon naman po tayo sa mga tulong na ipinama, ibibigay po ninyo, you're guaranteeing na ibibigay po doon sa mga biktima. Na simulan na po ba natin yung pag, um, kumbaga, pakikipag-usap doon po sa pamilya po ng mga naging biktima po nitong aksidente na ito, sir?
Yes, ma'am, one hundred percent na-assign, nag-assign na po tayo ng mga personnel to coordinate with all the passengers and their families in the coordination with regards to shouldering the medical and burial expenses.
Mm-hmm.
Naka-standby po ang ating nurses at medical personnel doon po sa mga hospitals kung saan nakalagak yung mga ano, yung mga biktima ng aksidente.
Mm-hmm. Okay, meron po ba kayong gustong sabihin, sir, doon po sa mga pamilya po nitong pong naging biktima po ng aksidente pong ito?
Unang-una po, ma'am, taus-pusong nakikiramay ang Vallacar Transit sa lahat ng mga kamag-anak ng nasawi at nadisgrasya. We rest assure the public that the crisis will be handled properly as far as Ceres Bus Management is concerned. Gagawin po nila lahat ng kanilang makakaya para matulungan ang ating mga uh, pasahero na nabiktima dito sa trahedya na ito.
Alright, maraming salamat
Hello?
Alright, uh, pahabol
po.
Yes, ma'am.
lamang po, sir. Um, gusto lamang din po nating itanong na sabi po ng Hamtic P N P, dati na raw pong nasangkot ng Ceres bus sa accident, same spot noong twenty nineteen. Can you confirm this po, sir?
Ah, ma'am, pardon me, hindi, hindi ko narinig.
Um, nagkaroon na rin po ba ng kahalintulad na aksidente involving Ceres on that same spot noong pong twenty nineteen?
Hindi, yan po yung bine-verify ko ngayon doon sa ating office talaga sa Bacolod. Kasi sa ngayon hindi na ibigay sa aking briefing tungkol sa bagay na yan.
Mm-hmm. Alright, well, on that note, uh, maraming salamat po, uh, Sir Dindo Danao ng uh, Ceres Bus, and please keep your lines open po for any uh, follow-up po regarding this. Marami pong salamat sa inyo pong oras.
Maraming salamat din po sa pagkakataon to explain. Maraming salamat po and good day.